Ito ang part 2, guys. Papunta sa Tong Fuk Beach. Tong Fuk Beach. Maganda na lang hindi umaraw. Kaya okay lang. Sila ang aking mga kasama. Andito na kami. Lumagpas kami. Ay, oh, mayroong cake. <laughs> May cake. Maraming kalabaw dito. Maraming kalabaw dito, guys. Let's walk to the beach. At ang iba ay magpipictorial. Ako naman ay magba-vlog. Ah, parang may nagcamping. Yan. Ay, may mga extra, extra kayak, oh. Andito na tayo sa white sand na Tong Fuk Beach. Oh yeah. Oh yeah. <laughs> Malayo tayo sa main. Ay, andito tayo sa batuhan. Ayan ang batuhan, guys. Oh, ayan. Doon tayo pupunta mamaya, no? Andito na tayo sa Tong Fuk Beach, guys.
Parang nagtsinelas na lang ako.
Oh, nakatsinelas ako. Sayang. Maganda magtsinelas. Ay, white sand, guys. White sand. Tsaka tingnan nyo, it's Sunday today. May 25, 2025. Pero hindi siya crowded. Ito ang lagi naming pinupuntahan na dagat kasi hindi crowded. 19 minutes din pala ang biyahe namin sa taxi. Kaya pag nag-bus, mas matagal. Oh. Konti lang ang tao. Ang dami nang naggagawa ng kanilang i-upload. Ayan, yung mga dress na kasama namin. Yan, magpipictorial ang mga yan. Maggagawa sila ng kani-kanilang ano din, pang reels nila. Asan sila? Bilis! Nahuli na siya. Late na. Ayun. Ay, bakit parang contrast sa ano? Ayan, oh. May mga balloon-balloon, may birthday celebration dyan. Kami naman, unexpected na plan. Unexpected plan.
Kagabi, tinatuloy. Kasi sinabihan ako nung isang araw, hindi pa sigurado. Oh. May nag-invite sa akin. Kaya sabi ko, hindi pa sigurado kung makasama ako. Tingnan nyo guys, oh. May naka-sitting on the ground. Oh, di ba? Doon kami bumaba, lumagpas kami dito sa main area. Doon kami sa kabilang, ano, doon pa dapat kami. Doon sa kabilang shade. Pero dito na kami malapit sa banyo. I mean, sa shower area. Tsaka ito, ang guard house, lifeguard house. Tapos, ayan, mga bulaklak, halaman na may mga bulaklak. Ayan. Balik ko kayo, guys. Ayan. Doon tayo nanggaling. Doon, doon pa. Doon, doon pa. Kaya malayo din nilakad namin, mga half kilometer. <laughs> Half kilometer. <laughs> Ayan, upo-upo kami dito. Ay, wala tayong banig?
Doon na lang sa
Doon tayo sa dati. Sa may batuhan.
Agbitbit ka mama niya, nagabit.
May bitbit. <laughs> May bitbit kaya ako. Tingnan mo naman ang bitbit ko, oh. O, ilagay nyo dito yung ibang ano. Akin na yung melon. Oh. Ayan. Andito kami sa beach. <laughs> Beach. <laughs> Andito kami sa beach. Let's go to the other side. Doon kami sa dati, guys, pupunta. Ayan, oh, meron ding ano dito. Lifeguard services at this beach have been suspended. Huh? Why? Why it's been suspended? Suspended? Please do not enter the water. Oo, oo. Wala palang lifeguard. Kaya pala.
Mahirap maglakad dito sa ano, buhangin. Doon sa konting basa-basa, pwede. Hindi ka malulubog. Dito. O, may mga kids na naglalaro. Ayan ang shower area. Kaya maganda. Hindi maaraw ngayon, guys. Tingnan nyo ang ano, makulimlim. Kaya tamang-tama lang. Sino? Hindi pa siya lumabas. Let's walk. May mga nakatent. Diyan kami nakatambay dati. May nakakatent. Kaya doon kami. Eh, paano kami maliligo dyan? Hindi pa lumabas si ano, yung kasama namin isa. Ano. Dito kami dapat bumaba. Doon kami nababa. Doon, doon, doon. Okay, malayo din, oh. Malayo din. Wala pa yung kasama namin. Naihi siya kanina. Kaya nagpunta dyan sa banyo. Hintayin ko na lang. Ito ang view, guys. At saka tingnan nyo ang mga alon. Ang ganda. Diba? Ang ganda-ganda. Dinig ang alon, di ba, guys? Kaya maganda dito, hindi crowded. Makakapag-relax ka talaga. Tingnan nyo, oh. Kukunti ang tao. Sunday ngayon, dapat marami, di ba? Pero sa ibang mga dagat, like Stanley, Deepwater Bay, Ripples Bay, ayun, Shek O, yun, Shek O Beach. Here! Here! This way! Come over here! Ayan ang kasama namin. Indonesian. Ayan, she's running.
We go that way. Sister, we go that way. Huh?
My shoes? My bag?
Ah, over there.
Okay.
They brought already.
<laughs> Are you so
<laughs>
over there?
Yeah. Just go ahead. Straight ahead.
What up?
Yeah, I follow you. Yan, nagtakbo na. <laughs> Hinahanap ang shoes tsaka gamit. Ay, hindi naglabas ito. Ang cute ng mga aso niya. Ayan, nandito sila guys. Oh. Nagre-ready na sa pictorial. Mag-pictorial ang mga yan. Ako ay magba-vlog-vlog. Oh, di ba? Andito kami sa gilid. Ay, andito kami sa gilid, guys. Oh. Di ba ang layo na ng nilakad namin? Doon kami nanggaling. Doon pa sa lagpas ng guardhouse na yan. Oh. Kaya nakapag-warm up na. Papunta dito. Warm up. Ayan, doon ang mga bato-bato. May mga ano daw dyan. May mga tahong. Check natin mamaya kung mayroon. Oh, they're preparing to take the selfie. Oh, selfie, selfie. I forgot to bring my tripod. Sorry, guys. I forgot to bring my tripod.
Tama na. Ibrak dito ay katulong. <laughs> Yan ay katulong Hongkong.
Look at the flowers and the stones. Ang galing na. Ang galing na.
Oh, kami nakaupo namin.
<laughs> Ang itim-itim na nga natin, <laughs> tapos umaraw pa. Nagkataon naman, o, di ba? Ayan.
Here we go.
Dito din, yan. Oh, andun sila. Ayan ang isa kong kasama, ayan, oh, nakabihis na. Ay, tamang-tama naman yung sombrero. Sabi ko sa'yo, magdala ka eh. Hindi ka nagdala kanina.
Akala ko yan.
Hindi ah.
Ito pala. Thank you, Chang.
Uy, <laughs> gamitin ko yan.
Gamitin mo ako.
Ayan si Mighty.
Start. Yan si Tiang. Wow. <laughs> Uy, sexy ni Tiang, ah.